Ito nga pala, mga naghatid sa akin pagkain. Kaya pala nandito tong kolokoy na to. Nabitin sa pagkain. Ano ba yan? <laughs> Wala! Ayan na nga, dumating na mga kolokoy. Ah, dala na nila yung pagkain ko. Apaka nyo. Oh. Asan na? Apaka, apaka mo, Renzo. Pakataba mo. Apaka mo. Yan na ba yan? At mo, naga, nakahanda na ako, oh.
Oh my God!
Di ba kayo bababa? Ay, iyabang ng motor, baka naman.
Wow! Oh shit!
Apaka. Talaga naman, bagay na bagay. Ha? Ay!
Oh shit!
Ayan. Apaka mo. Bilis mo baka amoy, ah. Ngayon pala ako kakain.
Oh no!
Pagkain. Kaya pala nandito tong kolokoy na to. Nabitin sa pagkain. Ano ba yan? <laughs> Wala. Ayun, no? Let's go. Kain tayo. Okay, simot sarap po tayo, guys. Napakasarap naman talaga. Yeah. Solid.